Sir Sid, ako po si Robert o Berto na lang. Sa kasalukuyan ay kuwarenta y siyete anyos na at magbabahagi ng aking karanasan sa isang matatawag na gabay. Hindi tao kundi isang mutya. Ang kwento ko pong ibabahagi ay talagang tunay kong karanasan na akala ko ay ayun na ang katapusan ng aking buhay. Mahirap man paniwalaan, pero ito talaga ang itinadhana siguro ng Diyos upang makabawi muli sa kinantungan ng aking pamilya. Kung bakit ganito yon, Sir Sid. Maynila, taong dekada otsenta. Hindi sa nagmamayabang, dati kaming may sinasabi sa buhay. Marami kaming negosyo at kung ano-ano pang mga bagay na nagpapalago ng aming pera. Mahilig si Mama sa mga money makers na halaman at pagtitinda ng mga mahalagang bagay na bili lang namin sa isang antique shop. Ibinibenta niya naman ito sa mas malaking halaga, kaya kami nagkakaroon ng tubo sa aming negosyo. Dahil dito nagkaroon siya ng maraming kakilala at amiga na inireto ang kanyang mga paninda sa mga kakilala ng iba, kaya mas dumadami ang kanyang mga suki. Sabi ko nga dati, wala na akong hihilingin pa. Alam ko naman na nakukuha namin ang lahat ng aming gugustuhin. Nabibili namin ito sa isang iglap lang. Idagdag pang nag-iisa lang akong anak, kaya mahal na mahal ako ni Mama. Ako ang katuwang niya sa tindahan kapag wala akong pasok. Kahit naman malaki na ang perang na ipapasok ni Mama sa aming pamilya, ay hindi ako naging mapagsamantala. Pero si Papa ay nalulong sa sugal. Halos lahat ng aming ari-arian ay naibenta para lang maibayad sa utang niya na minsan ay matalo siya sa napalaking halaga ng kanyang sugal. Ayun ang simula ng pag-aaway ng aking mga magulang. Pero masyado lang mabait si Mama para patawarin ang aking ama. Pinilit niyang ibangon ang aming negosyo kahit sa totoo lang ay wala na itong swerteng maaabot. Dito na minalas kami ng todo. Hirap si Mama sa pagbangon ng aming negosyo. Iniwasan kami ng kanyang mga amiga para kaming may mga nakakahawang sakit na hindi namin maipagamot kahit saan.
Idagdag pa ang maling impormasyon na ipinagkakalat ng mga ito. Kesyo ang papa ko ay nalulung daw hindi lang sa bisyo, kundi pati sa pinagbabawal na gamot. Si Mama ay pinipeke raw ang mga antiques para makabenta. Samantalang pakikipagbarkada lang daw ang alam kong gawin. Sirang-sira na talaga ang pangalan ng aking pamilya sa mata ng napakaraming tao. Sobrang pagsisisi ang ginawa ni Papa, na wala namang magawa pa dahil nangyari na nga. Pero hindi ito natiis ni Mama. Nagbigti siya at ang masaklap pa ay hindi man lang namin siya maipalibing ng maayos. Pinalayas kami sa malaking bahay na aming tinitirhan at napilitang lumipat sa isang maliit na kamalig sa paanan ng bundok. Ayos na din sa akin kung dito muna kami tumira sa probinsya. Dahil pati mga kaibigan ko ay iniiwasan na din ako. Dahil nga sa mahirap na raw ako at wala na silang mapapala sa akin. Dito ko napagtantong hindi pala patas ang buhay ng isang tao. Niluluhuran ng iba ang mayayaman kasi alam nilang may makukuha sila rito. Kagaya ko noong medyo may sinasabi pa ang pamilya ko sa buhay. Hindi kami halos inihihiwalay sa mga kasiyahan kasi nga ipinagmamalaki kami nila. Pero ngayon wala na, hindi na nila kami kilala. Nang minsan nga makasalubong ko yung mga kaklase kong ipinaglilibrihan ko dati ng mga snacks. Ayon, parang hindi na ako kilala. Kanya-kanya sila ng pagpulasan nang makita ako. Kaya naman kahit nagtatampo ko kay Papa, lalo na at alam kong siya ang dahilan ng pagkamatay ni Mama, ay wala pa rin akong reklamo na sumama sa kanya. Ang bahay na tinitirhan namin ay pagmamay-ari lang ng isang tindera ng sampagita na ngayon ay nakapag-asawa na ng Amerikano. Dinala ng lalaki ang babaeng ito sa malaking syudad at doon binigyan ng magandang bahay. Dahil naaawa sa amin ang babaeng ito, ipinagkatiwala niya ang kanyang kamalig. Dito kami nagsimula ng panibagong buhay. Ang katawan ni Mama ay hindi na namin dinala. Alam kong magiging masama ang tingin ng mga tao sa amin. Pero husgahan na ako ng lahat.
Ang katawan ni Mama ay ibinenta namin sa isang unibersidad para pag-eksperimentuhan. Wala na kaming pagpipilian. Kailangan maging praktikal kami. Anumang oras ay pwedeng hanapin si Papa para pagbayarin sa kanyang mga utang dahil sa pagkakulong niya sa bisyo. Kaya nanatili na din kami dito para makapagtago. Ang perang ibinayad ng unibersidad sa amin ay ginamit namin bilang panimula sa aming panibagong buhay dito sa probinsya. Ang ginagawa ni Papa, siya ang nagluluto at nag-aasikaso ng aming tahanan. Tinatamnan namin ng gulay ang paligid. Ako naman ay nangangaso at naghahanap ng panggatong mula umaga, hapon na ako umuwi sa bahay. Palagi akong may pasan na baboy ramo kada tatlong araw, depende sa oras na dumarating ako sa kagubatan. Malapad at malaki kasi ang kagubatang tinitirhan namin. May malaking sapa, may napakahabang tulay at hindi mabilang na kuweba. Minsan bumalik ako sa kagubatan para manghuli naman ng isda sa isang sapa. Nakakuha ko ng tatlong piraso na alam kong sapat na sa ulam namin para sa hapunan. Naisip ko, kahit pala mahirap ang buhay at salat sa pera ang bukid, ay marami namang nahahanap na pagkain. Sa ganang lugar na napuntahan namin sa panggatong, mga halaman at marami pang iba. Kung sana pala ay maayos na natatrabaho ni Mama at Papa ang perang dumarating sa aming pamilya. Malamang buhay pa ito ngayon at nakakagawa pa ng paraan kung paano kami magkakaroon ng matiwasay na tahanan kahit pa may negosyo kaming inaatupag. Napatitig ako sa malinis at malinaw na tubig. Kita ko ang mga bato sa ilalim. Kaya naisip ko, mukhang masarap yatang maligo. Sa loob ng dalawang buwang pananatili ko rito, hindi ko pa nararanasang maligo sa sapa. Masyado kasi akong naging abala sa trabaho. Kaya pati ang paglilibang sa sarili ko, kahit sa pamamagitan ng paliligo, ay hindi ko magawa. Walang pagdadalawang isip na lumangoy ako at para bang inaring akin ang buong katubigan.
Hindi ko na namamalayang medyo napunta na pala ako sa malalim na bahagi. Kaya nang mapansin kong wala na akong matutuntungang bato, ay dali-dali akong lumangoy pabalik sa gilid. Sanay naman lumangoy, kaso nga lang medyo hindi ko pa kabisado ang sapa na pinaliliguan ko. Natatakot ako na baka may malalaking uri ng hayop o anong pang buhay sa ilalim na basta na lang manghihila ng walang dahilan. Nakaupo na ako sa isa sa pinakamakinis na batong nakita ko nang maagaw ang aking pansin sa nagliliwanag na bilog na nakita ko sa ilalim ng tubig. Hindi ko alam kung ano ba ang dapat kong mararamdaman habang pinagmamasdan ang liwanag na iyon na tila ginagabayan ako papunta sa isang lugar. Kaya naman nagmamadali din ako sa paglusong sa tubig at dali-daling sinundan ang liwanag. Nagulat ako nang malamang may kuwebang walang tubig sa ilalim kung saan pwede akong makahinga. Sumampa ako at nararamdaman ang init na tila ba hinihingan din ako sa loob. Napayakap ako sa aking sarili at pinakiramdaman ang mga bagay na tingin ko ay nasa loob ng kuweba. Tahimik naman at medyo maliwanag. Pero tingin ko kakaiba ang liwanag na inihatid nito, para bang may kung anong ilaw sa kaloob-looban ng kuweba. Tumayo ako at naglakad. Pilit kong sinundan ang liwanag. Hindi ako makapaniwala. May nakikita kasi akong kakaibang ilaw sa gitna ng isang napakalaking espasyo na nasa loob. May mga pugad kung saan may parehabang itlog. Kinabahan ako kasi kahit medyo sanay ako sa maluwag na buhay noon, alam ko at kilala kung anong uri ba ng itlog ang nasa harapan ko. Mga itlog ng ahas. Ikinagulat ko ito ng husto at takot na umatras. Hindi biro ang laki niyon, kaya medyo natatakot akong lumapit. Ayaw kong isipin na may kung anong nilalang sa loob maliban sa akin. Kaya naman nang makita ko ang malaking buntot ng ahas ay hindi ko alam kung paano pupwersahin ang aking sarili para tumili na parang bakla. Mabaliw-baliw na nanlupaypay akong napaupo sa batuhan at halos hindi na makahinga habang pinakikiramdaman ang paligid. Alam kong sobrang takot na takot ako, pero hindi ko lang alam kung ano ang gagawin kong hakbang para mapakalma ang sarili ko.
Walang imik na umatras ako nang mapansing may pinagkakaabalahan ito. Pero gayon na lang ang pagkatulala ko nang makitang isa pala itong bolang ginto. Pinaglalaruan ito ng malaking ahas at pinaikot-ikutan gamit ang kanyang katawan. Hindi ako makapaniwala. Simulat sapul ay ngayon lang ako nakakita ng ahas na nakikipaglaro sa bola. Hindi ko maiwasang maakit sa taglay na liwanag. Kaya naman imbis na balak kong umatras, ay dahan-dahan akong lumapit. Huli na ang lahat. Nang malaman ko ang malaking sawa ay dahan-dahan nang pumupulupot sa aking katawan. Kaya ganoon na lang ang sindak na aking nadarama nang mapansin kong nakaharap na ang mabalasik na mukha ng sawa sa akin. Napalunok ako ng bigla akong mapahikbi. Sobra ang panginginig ng aking katawan at hindi ko na malaman kung ano nga ba ang aking gagawin. Akala ko katapusan ko na. Pero nagulat ako nang magbago ng anyo ang napakalaking ahas at naging kalahating babae at kalahating ahas ito. Nagsalita siya kaya nanatili akong tulala. Hindi ko inaasahan na magagawa niyang magsalita sa aking lingwahe. Sabi niya, ramdam niya ang paghihirap ng aking puso. Gusto niya akong tulungan pero kailangan pansamantala lamang. Iniabot niya sa akin ang gintong bola na kanina lang ay pinaglalaroan niya. Namangha ako at tinitigan ang bola. Ang sabi ng babae, kailangan ko raw itapat sa kahit na saang lugar ang nasabing bola para umilaw. Sa ganitong pagkakataon, malalaman ko kung saan nakabaon ang mga tagong kayamanan. Namangha ako sa kanyang sinabi at itinuro sa akin ang isang daanan na nasa likuran niya. Ang sabi sa akin ng misteryosong babae, doon daw ako dumaan para mas madali at hindi ko na kailangan pang lumangoy ulit sa sapa. Tila hindi pa din makapaniwalang sinunod ko ang sinabi ng babae. Ang bolang hawak ko ay itinapat ko sa isang malaking batuhan nang makalabas ako ng kuweba. Tila ito isang gabay na sinusunod ilawan ang mga bagay na nasa loob, kaya manghang-mangha ako. Hindi ako nakatiis at kinubkob ko ang bagay na labis na nagpapakaba sa akin.
Dito kasi napapatapat ang bolang ginto na nagpapaliwanag ng husto. Gayon na lang ang pagkamangha ko ng ilang beses. Kulang pagtipak ay nagiba ang batong nagsisilbing may takip at linitaw ang isang malaking banga. Nakaduda-duda ang laman. Nanginginig na ginawan ko ng paraan kung paano mas mahihila pa ang mga bagay na nasa ilalim para makuha ko ang banga. Nagtagumpay naman ako at laking gulat ko nang sa aking pagbukas ay puro mga ginto ang laman nito. Halos hindi ako mapaniwala sa aking nakita. Nanlupaypay ako sa kakaiyak. Lalo na't yayaman na muli kami at sobra-sobra pa. Basta magamit lang sa tama ang perang paglalaanan nito at makatulong na rin sa mga nangangailangan. Dahil sa dami ng kayamanan, ay kumuha lang ako ng ilang ginto para maiuwi at maibenta. Alam ko namang sapat na ito para sa amin ni Papa at naniniwala akong makukuha ko pa ang katawan ni Mama na ibinenta namin sa isang unibersidad. Bilang pagtupad sa usapan, isinauli ko sa ahas ang bolang ginto sa pangangalaga niya. Yumukod ako bilang paggalang at nangakong walang kahit ni sino ang pagsasabihan ng kaliit-liitang impormasyon tungkol sa mga bagay na napag-usapan namin at tungkol sa gintong bola na tinatawag pala sa pangalang karbungko. Nasa pangangalaga ng mga ahas ang bolang ito na hinahanap ng maraming antingero. Ito mismo ay may napakalaking halaga na kahit kailan ay hindi mabibili ng kahit sino. Ang taglay kasi nitong gintong metal ay may napakamahal na halagang walang katumbas kung titimbangin kagaya ng ibang mga mamahaling bato. Ang sabi ng mga nakakatanda, pwedeng magbigay ng malas o swerte ang nasabing kayamanan. Depende sa pagkakagamit nito, lalo na kapag inabuso ang kakayahan nito. Ang mga ahas na tunay na tagapangalaga nito ay binabantayan at kinikilala ang kahit na sinong tao na posible niyang pagkatiwalaan dahil nga may limitasyon ang kakayahan ng isang karbungko. Ito pala ay isang gabay na mabuti para sa mga naghahanap ng kayamanan dahil kaya nila itong ituro kahit saan pa man ito nakatago. Mula noon, naging maayos na ang buhay namin ni Papa.
Nabayaran namin ang mga naiwan naming problema sa syudad. Naramdaman ko din ang pakikipaglapit sana sa akin ng aking mga dating kaibigan. Pero nadala na ako at pinilit kong iwasan sila. At pinili na lang na mamuhay ng simple sa syudad para magbagong buhay at makapag-aral muli. Nakuha namin ang katawan ni Mama at nabigyan ng maayos na libing. Salamat na lang sa diwatang ahas na nagpakita sa akin ng araw na iyon at tinulungan ako sa aking problema na kahit kailan pa man ay hindi ko inaasahang maaayos pa. Maraming salamat, Sir Sid. Hanggang dito na lang ang aking maibabahaging kwento at lagi po nating tandaan, sa likod ng mga pagsubok na dumating sa ating buhay ay may pag-asa ring makamit. Kaya't huwag lang po tayong bibitiw sa pagkapit kay Ama na ating lumikha.